Naku po. Wala na. Wala nang gas. Wala nang gas. Ayaw na. Sabay na natin ito. Baka makuha pa. In 5 minutes. Baka tumagal pa ng mga 5 minutes yan. Ay. Wala nang gas. Sana umabot ng 5 minutes. Patay tayo diha. Todo mo na yan. Ay. Sana kumulo. Lagyan natin ng pritong galunggong. Sana umabot ka ng 5 minutes. Pagkakataon. Naghihingalo na siya.
Umabot ka, umabot ka. Umabot ka, umabot ka, kumulo ka, kumulo. Kumulo ka. Kumulo ka, kumulo ka. Patay ang naglason nito pag hindi ka kumulo. Malilipat ka sa rice cooker. Ay, tumalon na. Umabot ka ng 5 minutes, kumulo ka, o 7 minutes pa. Para okay na yan. Todo na to. Sagad mo na, wala na tayong gas. Hindi tayo makapagluto. Sagad mo na yan. Makapag-live nga. Wala makapag-live. Anong araw ngayon? Martes.
Tuesday morning. Oh. Laho. Mainit, mainit, mainit ang panahon. Hindi ko nalalagyan ng ano to. Ads. Oh, ang init. Kumulo ka na, kumulo ka na. Yan, pakulo na. Kang bukas ng bukas para kumulo. Ito pa pala nalagyan ng asin. Pero okay na yan. Okay na yan. Ubos, sait na sait. <laughs> Salin muna tayo ng mineral water. Another 15. Mamayang hapon. Wala na, bibili ulit tayo mamayang hapon. Evelyn Sir Vlog, good morning. Pasensya na kayo kagabi, ha. Ako'y antok, antok.
Tsaka data yung gamit ko kagabi, data. Kaya hindi ako makapag-reply-reply. Hanggang ngayon, data pa rin. Salamat sa patamsak. Ubos ang gas ni Marijesta. Wala na. Sagad mo na, todo mo na para kailan kaya tayo makapag-reveal nito? Di pa naluluto yung munggo, buti na lang. Di pa nalagyan ng asin to. Nako, di nakukulo. Pero ayos yan. Tabang. Sabi ng napan ko, bawas-bawasan mo yung asin para ang paggamit ng mga used oil, lalong nakakasakit yan sa ano, sa tuhod. Salamat. Tambay. Mga tambay dyan. 4 million in the house. One thumbs love. Bangs! Good morning, Bangs! Happy birthday! Belated! Belated happy birthday! Thank you for coming. Naka-data lang ako, naka-data. Naka-data lang ako, kaya bihira ako mag-live. Ay, wala na. Wala na ang tangke. Wala nang laman yung tangke. Ayan. Wala na. Wala na. <clears throat> Sagad na. Bye-bye.